Isang daan at labing pitong milyon ang kasalukuyang bilang ng mga Pilipino at karamihan dito, kaparehas mo, na naghahanap ng sagot sa sariling tanong na, Paktay, ano bang pipiliin ko? Napanood ko na lahat ng video! Paano kasi? Pagkatapos mabenta yung luma, ito naghahanap ng bago. Tahimik na isipan ay naging problemado. Mga desisyon sa pagpili ay mas lalong komplikado sa sobrang atat na wet dream sa motorsiklo. Pero huwag kang mag-alala pre, ako ang magsisilbing abogado, maglilinaw sa desisyon ng utak na palyado. Huwag kang bibitaw at tapusin tong video. Tanotomatik, yeah! Pasok, intro. What's up sa inyo mga boy? Good day, good day. Welcome na naman sa ating bagong segment dito. So for today's video mga padi, eh, meron tayong paglalabanin at nakikita nyo naman sa ating screen, ito dalawa na napakabangis na motor ng Yamaha at kasalukuyang sinasakop ang kalsada ng Pilipinas. Yeah. Ang purpose ng video na to mga padi is para sa mga buyer natin, no? Mga padi natin dyan na hindi pa makapag-decide kung ano yung kukunin nilang motor, kung Yamaha Mio Aerox ba o N MAX one five five. Sabay-sabay natin tingnan, no, mga padi, kung ano yung magiging disadvantage at advantage ng bawat isang motor na to. No, sa makina niya, uh, unahan ko na kayo, hindi na ako masyado magiging uh, detalyado pagdating sa makina dahil ang makina nitong dalawang to is halos same lang sila mga padi. Meron silang siyang pagkakaiba sa compression ratio. Flash ko dyan sa screen yung compression ratio ni, ni N MAX versus kay Aerox. And yun, so dumako na lang tayo sa mga kanyang features. O, simulan natin sa kanyang, kanilang gauges. Sa Aerox, ito mga padi, meron siya ditong temperature gauge. And syempre, digital din yung kanyang panel gauge. Yan, hindi lang natin masyado makita. Kita nyo ba mga buddy? And meron siyang trip one, trip two, et cetera. Fuel economy. And meron siyang ano, R P M gauge. Meron siyang R P M gauge dito ng dalawa. Dito tayo sa N MAX. Ang panel gauge ng N MAX is eto. Digital din siya pero wala siyang wala siyang R P M gauge. Ayan, ang makikita lang natin dito is yung temperature ng engine. Ito, which is yung nandito sa right side, yung letter C, yung may bar na dalawa. And dito sa kabila meron siyang fuel. Yun lang yung pinagkaiba nilang dalawa. Trip one, trip two, meron din tong N MAX. Halos same lang sila mga padi. Ang isa pa palang pinagkaiba is yung kulay ng panel gauge dito sa uh, Aerox. Sa Aerox is para siyang ano, naka-negative. Yung panel gauge ng Aerox is kasama siya sa kanyang manibela na andito yung kanyang panel gauge. Sa N MAX naman is wala po siya sa handlebar. Ayan, nakahiwalay siya. So pag naliko ka, hindi siya nasama. Nandito lang siya. May bukod siya na console na lagayan ng kanyang panel gauge. So next natin mga padi, no, na pinagkaiba nitong dalawang to is yung kanyang wheels. Though parehas naman sila ng design ng ano, mags. Uh, magkaiba siya ng sukat. Sa Aerox meron tayong fourteen na mags. Uh, N MAX naman is thirteen po ang kanyang mags. Ang sukat po ng tire ng Aerox sa unahan is one ten by eighty and sa N MAX naman po is one ten by seventy thirteen. So fourteen, tapos sa N MAX is thirteen. So mas maliit po siya. Then dako tayo sa kanyang likod the wheels. Sa likod naman walang pinagbago, thirteen pa rin po sa N MAX and sa Aerox is fourteen. So dito mas malaki yung sa Aerox mga padi. Ang Aerox po ay sumusukat ng one hundred forty by seventy, samantalang ang N MAX po ay one hundred thirty by seventy thirteen. Di hamak na talagang donut tires po ang nakakabit, no, sa hulihang gulong ng Aerox, na talaga namang magbibigay sa inyo, no, ng napakasarap na feeling tuwing bumabanking. So sa mga cornering, napakasarap ng mga ganyang size na gulong. At dahil yung Aerox is sporty po ang kanyang tinatarget na, na performance, at sa N MAX naman is touring side po tayo, no. And next naman mga padi, sa unahang parte po tayo, dito tayo sa kanyang front shocks. So sa front shock ng Aerox is ayun. So itong motor na to mga padi, sa kapatid ko to ha. And kakalabas lang nito tapos nandun siya sa gilid. Ayun oh. Boy! And yan, nakikita niyo yung play ng shock, napakataas. <laughs> Ito yung sinasabi ko, kailangan talaga i-repack pagkakalabas pa lang eh. Ayan oh, kita nyo ba yung play ng shock? Ang taas oh, nandun na sa dulo. Ito yung mga uunahin yung gawin no, pagka nilabas nyo sa kasa yung Aerox o N MAX na motor, dahil napakalambot talaga ng kanyang suspension. So dito nakakaramdam na yun ng, ano, ng tukod no, na bumobottom. Yan, sa front shock niya is parehas naman telescopic fork ito. Ang pinagkaiba lang is narepack na natin to. So ayan oh, makikita nyo yung play niya, nandiyan lang sa gitna. Ayan, nandito lang yung sa atin. No? And ang braking po sa unahan ng Aerox is syempre, meron tayong disc brake. And itong unit na to is non-A B S. Pagka yung A B S yung bibili nyo mga padi, so may A B S yung unahan niya. Then sa N MAX, non-A B S din to. Disc brake din po tayo sa unahan. Pero kung A B S po ang bibili nyo is meron din siyang A B S po dito sa kanyang front brakes. So sa likod, si N MAX po ay naka disc brake po sa likod. Kaya yung A B S binili nyo, meron ding A B S tong likod niya. Since itong model natin ngayon is yung non-A B S to, wala pong A B S na nakakasa dito, pero disc brake siya. Dito naman sa Aerox, ang braking po ng Aerox sa likod ay drum brake. Ayan, kung makikita nyo guys, drum brake po siya. At pag bumili kayo ng A B S version ng Aerox, sa unahan lang yung may A B S, sa likod po is wala. Pero ginagawa ng mga naka-Aerox dito guys, ginagawa nilang disc brake. Nakita ko yun sa mga vlogger na ano no, na hindi kontento dito sa drum brake. Kasi dito sa drum brake, pagka naubos na yung brake niya is kailangan mong baklasin tong swing arm, syempre itong shock, tas yung tambucho bago mo maabot yung ano, drum brake sa loob. So medyo hassle, pero pag uh, pina-convert mo, tulad dun sa atin, pag disc brake, tatanggalin mo lang tong kanyang caliper and papalitan mo lang siya ng brake pad. So okay na. And syempre mas malakas po yung uh, braking power ng ano, disc brake compare sa drum brake. Pero no issue naman ako sa Aerox dahil nakaka-drive tayo niyan. Madami tayong tropang nakaganire and all good na all good naman para sa akin, no? Di ko lang alam kung anong risk ng pagpapalit o pagko-convert ng disc brake dito. Tanong nyo na lang sa mga nagpa-convert na, no? Isa pa palang feature na wala sa N MAX pagka bumili kayo ng A B S na N MAX is yung T C S niya, which is yung traction control system. Sa mga N MAX na A B S mga padi, meron pong tinatawag na traction control system. Yun yung pag na-detect ng uh, isang uh, gulong, di ko lang sure kung sa harap o sa likod, na hindi na siya sabay umiikot, is kusa siyang magbababa na minor o magle-less siya ng power. So medyo pupugak-pugak pagka ganun. Maganda dito sa Aerox na to, no guys, is yung non-A B S version niya is merong Yamaha Motorcycle Connect o yung Y-Connect na tinatawag. Ayun yung app ni Yamaha na makikita mo lahat ng uh, history ng iyong motor, yung mga sira, mga ganun, mga fuel consumption. Maganda doon, uh, kita mo yung fuel consumption mo sa specific na lugar kung saan ka madalas malakas kumain ng gas. Yun ang wala sa N MAX na non-A B S. Wala tayong Y-Connect. Since wala na rin naman na talagang N MAX na ito, yung disusi. Ewan ko ba't di nilagyan to ng Y-Connect. Pero yung, yung A B S version ng N MAX is meron na siyang Y-Connect. Siksik liglig yun, kaya napakamahal ng ano, ng A B S version na N MAX. And dyan, dumako naman tayo sa kanyang kaha guys. Ayan, kung makikita nyo sa aking harapan, napakayabang ng itsura ng Aerox versus dito sa N MAX. So itong Aerox is parang masungit na binata na twenty to twenty-six years old yung edad. Ayan o, tingnan mo yung kanyang ilaw, like yung dito. Ito yung kanyang kilay dito, parang may ahit. Ayan o, kulay black, naputol siya eh. Kaya nga yung kilay niyang pataas na yan, parang maangas na binata, twenty to twenty-five years old ang edad. So dito naman sa N MAX guys, eh syempre, motor ko to, i-up ko to. Napakaangas nito, pero ang angas nito is parang titong, uh, parang titong hiwalay sa asawa tapos gusto pa pala makipagbalikan. Ganun yung mga beer nitong N MAX. And yung kaha nito, yung width nitong kaha niya is syempre given na mas malapad. Ayan. Sa Aerox kasi ang dami niyang, ito, ang dami niyang edges, mga patusok na parte ng kaha, ayan. So makakatulong to sa kanyang aerodynamics. And sa N MAX naman is meron lang siyang uka dito. Dito dadaan yung hangin. Simple lang. Then yung kanilang signal lights is nandito sa ilalim guys. Pares po sila nasa ilalim, pero mas tagon-tagon sa Aerox. Dito sa Aerox, pag nasa pinakagilid ka na, ayan, parang di mo na siya masyado makikita. Tama, signal light natin dalawa. Yung sa Aerox hindi masyado nakita. Eto. Sa N MAX, Kitang-kita pa siya kasi yung kaha dun sa black is tabas. Pero both side naman, kita naman siya. Mas visible nga lang yung nasa N MAX pag nasa pinakagilid ka. And yung itsura po ng kanilang headlights is buksan natin yung engine syempre. Tingnan nyo naman, sinong mas mayabang. Comment kayo dyan sa baba, sino mas mayabang, no? So yan po, yung ilaw po nitong dalawang to is fully L E D mga guys. L E D all the way, pero yung signal light nito is bad type po siya. So yan, damhin nyo ang itsura ng headlight ng dalawang to, no? And syempre guys, meron din siyang uh, hazard. Ayan po yung kanilang hazard. So di na kayo magpapakabit. All good na all good na. Ganyan po ang kanyang datingan. Punta tayo sa kanilang taillights. Ito po yung taillight ng Aerox. Napakaliit. Kung makikita nyo, ayan, no? Sobrang liit eh. Compare natin dito sa N MAX na napakalaki at napakalapad dahil malaki yung puwita nito. And itong may sticker na to, may nakadali, nag-crack. Since kaya pa naman na sticker, nilagyan na lang natin stickers. Medyo signal light ng N MAX is nandito sa loob kasama ng taillight assembly niya. And sa Aerox is nakahiwalay po guys. Nandito siya sa console ng fender. Medyo ingatan nyo lang to dahil medyo mabilis tong madagger. And yun, next naman ang pinagkaiba nitong dalawang to, no? Syempre dito kitang kita natin sa kanyang footboard. Sa footboard ng Aerox mga padi, ito medyo manipis. Ayan, maliit lang yung kanyang foot room. Isa lang yung pwede mo magagawang, magagawang stance dito pag nakaupo ka. So sa N MAX mga padi, ito napakalaki. And meron pa tayo ditong tapakan sa, syempre dito sa taas pagka medyo kawit ka nang mag-drive, no, is yan. Itong kanyang foot room dito sa baba is malapad din compare mo dun sa Aerox. And dito sa taas, ayan, meron pa siya ganito itsura. Pwede ka nakaganyan, ganyan, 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 ganyan. And dako naman tayo sa kanyang fuel tank capacity. Ayan. So sa fuel tank capacity ng Aerox, meron po tayong uh, five point five liters. Samantalang sa N MAX is meron tayong uh, meron tayong seven point one liters. Mahigit dalawang litro po ang kanyang uh, pinagkaiba dun sa kabilang motor. And syempre, mas malelesen yung pagbisita nyo sa gasoline station dito sa N MAX compare kay Aerox. And dito naman po sa kanyang under seat storage, ang pinagkaiba po nila ay mas malaki po ang sa Aerox na nagsusukat ng twenty-four point five liters. Ayan, mukha lang siyang maliit eh kasi makipot. Ayan oh, makipot lang siya. Pero mas malaki to guys compare dito sa N MAX na, na nagsusukat lamang po ng uh, twenty-three point five liters. Ito malapad na maiksi. Yung isa makipot na mahaba. Mas malaki talaga to guys. And isa pang kaibahan dito is yung kanyang uh, upuan is naisasagad tong sa Aerox. N MAX naman ay meron siyang damper. Ayan, hindi mo siya masasagad. So dito pag kumuha ka, hindi ka madadali dito sa upuan. Doon sa N MAX, medyo sabit yung iyong siko. And yung upuan naman po ng Aerox, ayan, ito yung kinaiinggit ko dito. Napakaganda ng seat ng Aerox Compare sa N MAX. Ayan oh, may nakalagay pang Aerox dyan. So kung gusto nyo ng uh, review ng Aerox, meron akong upload dyan. I-flash ko dyan sa screen. Meron tayo upload dyan mga padi. So matagal na rin yun. Pwede nyo panoorin para makita nyo yung mga detalyeng iba. Dito naman sa N MAX, nakapalit tayo ng cover, pero yung upuan nito is plain lang siya na leather na black. Wala siyang design. Dito lang dito, meron siyang stitches dito na white. Dito sa atin is plain lamang. And yun, yung kinaibahan pong isa, muntik ko pang malimutan guys, is etong kanyang seats ng Aerox. Dito lang naman sa kanyang back right, medyo maliit, is halos isang dangkal lang yung kanyang seat. And base sa mga na-interview ko na back ride ng Aerox is medyo nakakangalay pagka sobrang malayo, no? Yun ang medyo off dito sa Aerox, pero nasa sayo pa rin. Dito sa N MAX, syempre touring, uh, malapad ang upuan ng kanyang back ride. Ayan. And yung grab bar niya is magagrab mo talaga. Sa Aerox naman, nasa may ilalim. Talagang kailangan mo siyang i-grab. Ayan, medyo mahirap. Nakaangkas na rin ako sa Aerox, medyo nakakatakot, parang malalaglag ako. So ayan, dito naman, yung kanyang seat height guys sa N MAX. five six po ang aking height guys. So ito yung itsura ko sa N MAX. So pasensya na kayo, medyo may nagpa-practice ng sayo dito. Ayan. Ayan. <laughs> Dito tayo sa Garden Villas. Shoutout sa mga taga dito. And five six yung height ko. Ito po yung itsura ko sa N MAX. Ayan, sakto lang, hindi ako hindi ako masyado nakatingkayad dahil ang diskarte lang dito guys, medyo abante ka dito. Abante ka ng upuan para yan. So yung N MAX at Aerox, mas mataas po yung seat height ng Aerox, pero doon sa Aerox, tara sakyan natin. Yan. So yan, mas mataas po ang Aerox. Medyo tiptoe ako dito guys. Ayan, kung makikita nyo. Kita, bukatawan ko par. Ayan, ganyan po ang itsura ng five six height sa na nakasakay sa Aerox. Ang maganda dito, kahit uh, mataas yung seat height niya, konti lang naman compare sa N MAX. Magaan siya guys ah. Sobrang gaan niyang uh, dalin. Ayan, yung handling nito, ganito po, straight. Ayan, di naman siya nakakangawit. Chill lang din naman. So doon sa N MAX, ramdam mo yung handling niya, mas mabigat dahil nga mas mabigat talaga yung N MAX compare dito. So yun lang guys. So sa itsura ng pipe niya yan guys, makikita nyo na same engine talaga siya eh. Ito, halos parehas na parehas. Uh, may kinaibahan lang sa setting sa loob, pero tang ina, parehas na makina, kinabitan lang ng magkaibang kaha. Kung makikita nyo naman guys is mas malaki yung N MAX, so given na mas mabigat. So sa Aerox, maganda talaga yung alis dahil na na siguro sa power. And syempre magaan yung motor. And dito sa N MAX, sakto lang, okay naman. Wala naman akong issue. Pero pag talaga nakasampa ka dito sa both motorcycle na to is mararamdaman mo no na mas may lakas yung Aerox compare sa N MAX in terms of alisan. Pero sa duluhan, padi, tataya ko dito, no? Tataya ko dito. Medyo hahabol yan, boy. And syempre nasa driver din kung paano mo i-throttle ang iyong motorcycle. Then dito sa kanyang uh, mga abubot na pindutan dito, halos same lang siya. And syempre dito sa kanyang handle grips, almost the same. Luma lang yun sa atin pero O G.
So yun, isa pa palang wala sa Aerox guys is ito. Kung makikita nyo, wala siyang uh, stop and start system. Yun yung automatic na nagko-close yung o namamatay yung engine Once nasa traffic ka and hindi na detect na ginagamit mo yung throttle. Dito sa N MAX is, ayan, meron siyang stop and start. Yeah.
And itong side mirror na to is, ito yung mga typical na nakabit sa Yamaha. And yung sa atin naman is pinalitan na natin to, kaya ganito yung nakakabit. So ang brand dito is H M A side mirror, made in Thailand. And yun, isa pa palang pinagkaiba ng Aerox at N MAX, itong kanyang uh, compartment dito sa kanyang harapan. Uh, yung N MAX is dalawa, meron siyang may cover, ito na kasya ang iyong cellphone at mga shades at mga barya-barya. And meron siya dito ang walang cover na nandito yung socket ng charger. Ayan, nandito po. Dito kayo maglalagay ng charger. And napakalalim nito guys. Ayan oh. Tamo, kalahati ng ano ko, ng aking uh, braso. And dito naman sa Aerox, meron lamang siyang isang compartment, ayan, at puno pa ng barya. And yung charger niya is andito din sa loob, yung socket ng charger. Ito lang ang lagayan ng Aerox, so medyo maliit. Yan ang nilamang ng ating N MAX dahil ang dami mong pwedeng mailagay dito sa kanyang unahan ng mga gamit-gamit. Yan sa likod, both meron swing arm, three hundred five millimeter na rear shock. Dito sa kanyang tapalodi sa likod, wala lang si Aerox nitong reflectorized dito na hazard. Ayan, wala siya. Pero itong reflectorized dito sa ilalim is meron. Yun, yun lang naman lahat ng aking uh, masasabi. Kung gusto nyo panoorin yung both reviews dito sa dalawang motor na to, meron akong upload ng Aerox version two, meron din sa N MAX. Ang purpose naman ng video na to is para makapili kayo guys kung ano yung nararapat na motor sa inyo. Yung presyo naman nito guys, so sa Aerox meron tayong non-A B S version and A B S. So dalawa siya. Yung non-A B S is nagkakahalaga ng one hundred twenty-four thousand eight hundred, conforme pa yan kung nasang lugar ka. So sa A B S version naman is uh, nagkakahalaga po ng tumataginting na one hundred forty-five thousand pesos. And dito sa N MAX, isa na lang ang inyong pamimilian dahil wala na yung disuse. Phase out na ata, hindi ko alam, wala na ako nakikita, pero meron pa yung mga segunda mano. And um, presyo po ng uh, N MAX na A B S version is one hundred fifty thousand eight hundred pesos. So all the way, yun lang naman lahat guys. So maraming maraming salamat sa tumapos ng video. Like, share, and subscribe. Comment ka dyan kung ano yung trip mo dito sa dalawang to, o kung meron kang thought about dito sa dalawang to is mag-comment ka dyan para magkada bisa na ye. Maraming maraming salamat sa tumapos ng video ye. Like, share, and subscribe. Tanotomatik ye. I'm out. Will.